Narito ang kwento mula sa Aklat ng Mga Kawikaan, Proverbs, ang ika-20 aklat ng Lumang Tipan. Ito ay isang koleksyon ng karunungan at mga payo para sa isang matuwid na pamumuhay. Magandang gabi, aking kaibigan. Ang ating kwento ay hindi tungkol sa isang tao o isang kaganapan, kundi tungkol sa mga aral at payo na makakatulong sa atin na mamuhay ng matalino at masaya. Isipin mo ang isang matandang, matalinong lolo o lola na nagbabahagi ng kanilang mga natutunan sa buhay upang ikaw ay maging mabuting tao. Ito ay kwento tungkol sa karunungan na mas mahalaga kaysa sa ginto at pilak. Handa ka na bang makinig sa mga payo ng karunungan? Lahat tayo ay gusto nating gumawa ng mga tamang desisyon, hindi ba? Gusto nating maging mabait, maging masipag, at maging matalino sa ating mga pinipili. Ngunit minsan, napakadali nating malito o makagawa ng mali. Paano kung may isang aklat na puno ng mga maikling payo na makakatulong sa atin sa bawat araw? Ang aklat ng mga kawikaan ay parang isang gabay na nagtuturo sa atin kung paano maging matalino sa ating mga salita, sa ating mga gawain, at sa ating mga relasyon. Ang Aklat ng mga Kawikaan ay isang koleksyon ng mga maikling at matatalinong kasabihan, payo, at talinghaga. Karamihan sa mga ito ay isinulat ni Haring Solomon, na naaalala mo na binigyan ng Diyos ng kakaibang karunungan. Ngunit mayroon ding mga bahagi na isinulat ng ibang mga matatalinong tao. Ang pangunahing tema ng aklat na ito ay ang karunungan at ang kahalagahan ng pagkakaroon nito. Ngunit hindi lang ito tungkol sa pagiging matalino sa mga libro. Sa aklat ng mga kawikaan, ang tunay na karunungan ay nagsisimula sa isang bagay na napakahalaga. Ang takot sa Panginoon ang pasimula ng karunungan, at ang pagkakilala sa banal ay pagkaunawa. Ibig sabihin, ang tunay na matalino ay ang taong may paggalang at pagsunod sa Diyos. Narito ang ilang halimbawa ng mga payo at aral na makikita mo sa aklat ng mga kawikaan. Tungkol sa pagsasalita. Nagbibigay ang aklat ng maraming payo tungkol sa kung paano gamitin ang ating mga salita. Ang dila ng matalino ay nagpapakabuti ng kaalaman, ngunit ang bibig ng mangmang ay nagbubuhos ng kahangalan.
Kawikaan 15:2, itinuturo nito sa atin na maging maingat sa ating mga sasabihin, at huwag maging madaling magsalita ng masama o kasinungalingan. Tungkol sa kasipagan at katamaran. Malaki ang pagkakaiba ng masipag sa tamad. Humayo ka sa langgam, ikaw na tamad, isipin mo ang kanyang mga lakad at magpakatalino. Kawikaan 6:6, ipinapakita ng aklat na ang pagiging masipag ay nagdadala ng tagumpay at pagpapala, habang ang katamaran ay nagdadala ng kahirapan. Tungkol sa pagkakaibigan. Mahalaga ang pagpili ng mabubuting kaibigan. Ang lumalakad na kasama ng marurunong ay magiging matalino, ngunit ang kasama ng mga mangmang ay mapapahamak. Kawikaan 13 versikulo 20, tinuturuan tayo nitong pumili ng mga kaibigan na magpapabuti sa atin. Tungkol sa pagkamapagbigay. Ang pagbibigay sa iba ay pinagpapala. Ang nagbibigay ng kaluwagan sa iba ay gagawing masagana, at ang nagbibigay ng inumin ay bibigyan din ng inumin. Kawikaan 11 oras 25 minuto, nagtuturo ito ng kabutihan ng puso at pagiging mapagbigay. Tungkol sa paggamit ng kayamanan, hindi lang ang pagkakaroon ng kayamanan ang mahalaga, kundi ang paggamit nito ng matalino. Mas mabuti ang kaunting may katuwiran kaysa sa malaking kita na may kawalang katarungan. Kawikaan 16:8. Kawikaan 16:8. Tungkol sa pagkontrol sa sarili, ang pagkontrol sa galit at sa ating mga emosyon ay isang tanda ng karunungan. Ang nagpapabagal sa galit ay may malaking pagkaunawa, ngunit ang nagmamadali sa paggalit ay nagpapakita ng kahangalan. Kawikaan 14. Tungkol sa pagmamahal sa pamilya, nagbibigay din ito ng mga payo sa kung paano maging mabuting anak, magulang, at asawa. Ang anak na matalino ay nagpapasaya sa ama, ngunit ang anak na hangal ay kalungkutan ng kanyang ina. Kawikaan 1:0-1. Ang aklat ng mga kawikaan ay parang isang kayamanan ng mga payo na maaaring magamit sa araw-araw na buhay. Ito ay nagtuturo sa atin kung paano gumawa ng mga tamang desisyon, kung paano makitungo sa ibang tao, at kung paano mamuhay ng may kapayapaan at pagpapala. Hindi ito nangangako ng madaling buhay, kundi isang buhay na may kahulugan at kaligayahan kapag sinusunod natin ang mga prinsipyo ng karunungan na nagmumula sa Diyos. Ito ay isang aklat na naghihikayat sa atin na laging matuto, maging mapagmasid, at manalig sa Diyos sa lahat ng ating mga lakad.
Ngayon, aking kaibigan, habang ikaw ay humihiga at naghahanda para sa mahimbing na pagtulog, ipikit mo ang iyong mga mata. Isipin mo ang lahat ng matatalinong payo mula sa aklat ng mga kawikaan. Magdasal tayo. Mahal naming Diyos, salamat po sa aklat ng mga kawikaan na puno ng iyong karunungan. Salamat po sa mga payo na nagtuturo sa amin kung paano mamuhay ng matalino at mabuti. Tulungan niyo po kami na laging magkaroon ng paggalang at pagmamahal sa iyo, na siyang pasimula ng tunay na karunungan. Gabayan niyo po kami sa aming mga desisyon. At turuan niyo po kaming gumawa ng tama sa lahat ng oras. Bigyan niyo po kami ng kapayapaan sa puso at mahimbing na tulog. Ingatan niyo po kami ngayong gabi. Sa pangalan ni Jesus, Amen. Ngayon, matulog ka na ng mahimbing. Naway ang mga payo ng karunungan ay maging gabay sa iyong puso. Laging tandaan, ang Diyos ay laging nariyan upang bigyan ka ng karunungan kung hihingin mo. Magandang gabi at magandang panaginip.